Na, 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 na.
Sasamahan ko muna maligo ang dalawa kong anak para naman makatulog sila ng maayos pagkatapos.
Kami. Hi, hi. Hi. Dito dabi ah. Dabi.
Malayo ba yun, anak? Ilog?
Oh. Doon po.
Mailog.
Doon
Huwag ka kasi masik
Ayan yung dalawang bata naliligo sa ilog.
Oo nga po, anong sab na si no?
Marunong na sila maligo kahit paano.
Diba?
Ayan. Ayan. At ipapakita ko sa inyo yung bukal dito sa ilog.
May
Ayan.
<laughs> Ito po guys.
Ayan yung bukal.
Ayun.
Yan.
Bukal yan.
Hanggang
Pinaliliguan. Dahil sa sobrang tag-init dito
Maliligo kami, guys.
nang guys.
sa San Jose Oas Albay, pawala ng tubig.
Ah, guys.
At kung makikita ninyo, naliligo sila dito sa
Doon sa ilog.
Doon sa ilog kami pupunta.
tabing ilog, hibas ng ilog.
Oo guys.
Ito naman yung
Maliligo kami sa ilog.
mga kalabaw.
Liligo kami sa to.
Ayan, mga kalabaw.
Ang layo.
Ang layo. Malapit na po guys.
Ganito ang buhay sa probinsya,
Layo.
Malapit na guys.
lalo pag maulan.
Malapit na lang.
Sobrang putik nito.
Pero guys, ang putik
Ngayon
Pababa na lang,
guys.
ay malayo ang
guys.
Pababa na lang.
pinaliliguan ng mga bata, lalo ng mga estudyante, ay nagtsatsaga muna sila kasi wala pang tubig ang mga poso.
Doon na po guys. Pababa ang pababa guys.
Kaya pansamantala munang dito na sila nagtsatsaga sa tubig sa ilog.
Ito na guys. Ah, ang boom.
Ito ay dito lang ito sa may San Jose, Paul Bawas, Albay.
Dalian mo mga guys.
Yan po guys. Malnas dito guys.
Kaya habang binibidyohan ko itong mga batang ito, natutuwa ako. Mga anak ko ito na maliligo
Guys, umulan kahapon, guys.
May grupo na sanay.
sa ilog.
Lo, lo, lo.
Nagpasama ako na maligo.
<laughs> Lo, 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 lo.
Gawa ng alam daw nila. Tubgon ang tawag
Tara guys,
Ano
sa kanila.
ligo tayo.
talaga di?
At ito nga yung bunso kong anak na
Doon na lang tayo
Kami
nauuna na.
babalik yung video namin pinibuni pa.
maliligo sa tong.
Ah.
Madulas dito sa daan na ito lalo pag tag-ulan.
Punta kami ng Talisay at Ligaw.
Pero ang baha dito
<laughs>
Ayan na po guys, oh.
sobrang lakas.
Ayan guys.
Minsan tanghalin tapat nabaha
Ito na
Ayun na guys,
nila ng kusa dahil
nililiguan namin.
malapit na yan.
pag nag-ulan
Ito na guys,
Ayun na lang oh.
sa
papunta na kami.
Ayun na may anaw.
taas, ang laki ng baha.
Guys,
Lalo pag nagpapaawas ang mga dam.
maliligo na lang kami.
Punta kami guys.
At una na yung anak kong panganay.
Ah?
Dahil may ginawa kami ditong hukay na maliit na para
Shout out, mami!
Ano na?
paliguan.
Ang na po guys.
Pero hindi sumasapat dahil hindi gaano kalakas
Dito na po guys.
Ano
Ito na yun guys
ang
guys, oh.
oh.
bukal.
Ito, kung makikita ninyo, yan tubig
May mga ilog dyan, guys.
Ang mga naandyang isda ay dalag, hito, Karpa.
Ayun lang, nakapunta si Daddy.
Lumot yan, kaya green na yan.
Galing ng Manila.
Yan.
Palaka.
Ganito ang buhay sa probinsya ng Bicol. Yan.
Hello.
Yan yung dalawa kong anak.
Shout out, Mami.
Sinamahan ko sila.
I love you.
At pagkatapos naman nila maligo, ako naman ang susunod.
Ayan, guys.
Yan ang bukal dito.
Bubong.
Malinis yan, hindi yan madumi.
Matubig, hindi nababaha.
Pero kailangan salain pa rin para mas makasigurado tayong malinis.
Di na
At yan na sila naliligo ng dalawa kong anak. Sa murang edad nilang yan, 7.
Ayan yung dalawang bata naliligo sa ilog.
Dito sa probinsya, Bihira dito ang mga batang naliliguan.
Marunong na sila maligo. Kahit paano.
Kadamihan dito, sila na naliligo sa kanilang sarili.
Ayan. At ipapakita ko sa inyo yung bukal dito sa ilog.
Ito yung kinagisnan nilang hirap ng buhay.
Ayan. Yan yung bukal.
Kaya nga tinatawag ito Buhay probinsya.
Bukal yan. Pinaliliguan. Dahil sa sobrang tag-init dito sa San Jose Oas, Albay, Pawala ng tubig.
Hindi naubusan ng tubig yan, hindi nga lang siya umaawas.
At kung makikita ninyo, naliligo sila dito sa tabing ilog, hibas ng ilog.
Sila ng
Ito naman yung mga kalabaw. Ayan, mga kalabaw.